Good morning mga idol, ito po. Pagka ganito kaganda po ang lugar, pagka umagang pagising natin, yung maging Excel tayo ng sampung beses, yung para luluwag po ang ating puso at saka mga baga natin sa magganitong kagandang uh, tanawin. Yan, no? Kagandang, ganyan kagandang, uh, kagandang ano po, uh, view. Ayan po yung bundok ng Arayat. Doon po yung bundok ng Arayat. Ayan. Ang ganda, no? Good morning, good morning. Good morning mga idol. Ito. Mamimitas tayo ng mga patola. May miswa mga idol. Ayan, ang daming bunga, oh. Ayan, ito naman. Good morning, good morning. Mamimitas tayo ng saluyot. Saluyot mga idol, napakasustansya po sa katawan niya. Ayan po, ang dami, oh. Masustansyang saluyot. Napakaganda po nito mga idol. Iyan, kahit na yan mo lang sa santol. Hindi ka lang, hindi ka gagalaw dito mga idol, mabubuhay ka dito sa probinsya. Ang ganda na saluyot. Ayan, taba, ano? Good morning, good morning. Sitaw at saka inihaw na dalag mga idol ito. Napakasarap po. Tingnan mo. Pantay-pantay ang laki. Wala pong spray yan mga idol. Good morning, good morning. Morning mga idol, nandito na ako sa ginagawa natin na ito po yung uh, malilinis po to. Ito gumawa kami ng sarili namin ano, habang um, temporary. Malinis mo to, tapos to, lalagyan na natin ng iba. Yan po ang price board namin. Maganda po yung price, uh, ang, ang ilaw nito mga idol. Ano po siya? Made in Germany na ano, digital. Ito, lagi, pagdala tayo ng ipa, ano. Tapos ito pag gray mo to. Gray, ito na to, gray. No. Lalagyan natin ng halaman dito. I-design natin dito mga idol. Ayan po, patapos na tayo. Ito, kabata mo na to, ano? Ba, hindi pa nilagyan ng ano to, ng mga sa ano, nagka-cladding. Palagyan natin to ng atras, uh, atras ka doon. Atras, atras ka doon. Ano? Yan po, mayroon na tayong mga C C T V, ano? Ano C C T V? Gusto mo yung C C T V. Mga ilaw natin, parang araw dito mga idol. Napakaganda rito. Parang araw din pagkagabi. Ito po yung price for na napakataas mga idol. Yan, no? Yung pong uh, cladding nito mga idol, hindi po yung pagmamansya. Uh, matagal pong panahon na bago mag mag-iba yung kulay. Mga, mga original po yung nailagay namin. Yan po, patapos na kami. Ngayon linggong ito, matatapos na kami. At uh, yung pong gusto magpagawa kay idol, two months lang po matatapos ang gasolinahan. Pati po yung driveway, tignan nyo, napakaganda, nakabiklibi talaga. Pagka talagang todo ng tapos mga idol, makikita nyo yan, napakaganda. Maglalagay pa kami ng mga banderitas. Punta tayo doon, ano? Tayo muna.
Yung uh, pump nito mga idol, uh, Japan po ang ano, Tominaga, Japan. Yan po. Pagka na-clear na namin ngayon, maglilinis na po kami ng mga tangki ngayong araw na to. At pagkuha lang ako ng tubig, pagkuha lang po ako ng tubig, nililinis na namin. Tapos matanggal lahat yung nito, ano. Pwede na natin po ganyan, yung mga case, tanggalin nyo, ano. Kasi bubugahan na yan, lahat ng gamit na yan, patanggal nyo na. Bubugahan na ng ano yan. Parating na yung aking tanker na maliit, iigupin po yan, iigupin niya. Una, maglalagay po kami ng tubig na malinis, tapos iigupin namin. Tapos power spray namin, wala po yung ano, wala po, lalagay namin ng power spray, talagang iikot ng iikot sa loob ng tangke. Medyo matagal-tagal lang yun. Tapos, uh, ito, pag pipintura mo to, ano, kung ano ang kulay nito, kung anong kulay nito, kagaya nito, diesel, kulay dilaw. Ito kulay green, kung kulay green, ito kulay green, ito kulay pula. Ayan po, patapos na yung building. Ayan, oh, naka-cladding na, naka, naka, may generator na po yan, mga idol. Ayan, at uh, ayan po, uh, ito po yung cashier niya. Papakita ko lang po yung cashier niya. Bakal po linalagay namin, papatakan niyo to, no? Yan po yung cashier niya, mayroon siyang ano dyan, mayroon ng uh, bolt dito, at uh, kompleto na yung mga power supply niya dyan. Tapos ito pong mga pinto niya, solid po ito, bakal po yan, mamasilyan lang yan. Tapos yung pong uh, pinaka, ito po yung pinaka ano niya, pinaka office. Yan pa, pa sige, wala kang ilaw?
Meron na.
Ilaw mo. Yan. Yan po yung office niya. At uh, maglalagay lang pong mesa yung may-ari dito. Tapos uh, yan, may, mayroon isang cabinet. Ito yung C R niya. Yung C R. Yan po yung C R ng office. Ito po. Ayan, ito maganda pagkagawa nito, Ryan. Tignan niyo po ang gawa ng mga pintor ko. Yan po. Napakaganda. Ito. Ganito rin ang gawin natin doon sa bakod, ano? Doon sa bakod ko, ganito na lang, Ryan. Hindi na yung ano. Yan po yung mga pinto niya. Solid po yung pinto niya, mga idol. May walk, may door closer. May door closer at saka talagang quality po ang gawa. Yan. Ito po yung pinaka-pahinga ng may-ari, mga idol. Mayroon siyang kwarto na ganito kalaki. Yan, ang shoes mo ako. Ako na pa yung mga shoes. Ito, naka- naka-aircon po yan. Bawat isang ano, naka-aircon. Pati mga pinto niya, mga idol, yan. Ama, ako pagka gumawa ako pag ganito, right? Right? Pagka gumawa po ako, mga idol, uh, quality. Quality talaga. Pati po yung price board, ay yung canopy, yan po, kompleto na yung kanyang mga C C T V at saka ano dito dito tayo.
Ito po yung kanya C R, mga idol. Ito yung C R niya. Ah, uh, yung, uh, uh, na ba po ito, no? Yan. Pagka yung gusto mag-C R, ito po yung, tingnan mo, nakikita mo ba? Pagkagawa ng kabit ng mga, ito tiles lang po yan, pero nagtatagal po yan. Ito po yung C R niya. Yung public po, ito pang public. Mayroon siyang pang, ano, yan. Tapos yung, hindi po dumiin ito, tsaka hindi madulas. So, tsaka may stainless po rito, yan, stainless na hawakan. Tapos yung, ano, uh, disable, yan na, gagawin ito. Tapos dito po yung air and water niya. Maglalagay po kami ng mga halaman dito, kaya naka, mayroon lupa dyan. Maglalagay kami ng mga halaman na parang design po ng mga, mga, di-design ko po yung kasi ito, lalagyan ko ng mga parang ano, pamimili ako ng mga halaman. Ito po yung air and water niya. Ito po, ay, para atras ka doon. Para hindi po makita yung ano, yung uh, pag uh, nagpapa, nagpapahangin, hindi po istorbo dito. Dito sila magpapahangin. O gusto nila magsiyag, yan, tingnan mo siya. Uh, ano, kumbaga sa ano, yung galaw po ng mga, kasi marami akong gasolina, yung galaw po ng nagpapakarga, halos alam ko na po lahat. At uh, napakatibay po, tingnan nyo. Ayan po yung, yan, ayan. Ganda mga idol. Ayan po, ang ganda-ganda. Quality po yan. Pati po yung pag-akyat mo rito, kasi ako namasada po ako ng jeep. Alam ko po yung driveway, yung pagka, paano ka pumasok sa isang gasolinahan. Yan, palilinis natin yan, lalagyan natin ng halaman. Tignan nyo po kaluwang. Dito wala pong harang ito. Para siya, para po ano siya, yung uh, uh, parating pa lang po yung mga sasakyan, alam na niya hanggang doon, yung parating siya doon mga idol. Good morning, good morning, ang sabi niya. Good morning mga idol, ito magluluto na tayo ng suso. Yan, maraming luya. Masarap po yung maraming luya, masustansya. Bawang sibuyas. Ay, ito mga lang kamatis, kailangan maglagay tayo ng kamatis. Yan po, ah, bawang sibuyas, luya para sa suso. At magpipirito na tayong tuyo para sa gatas ng kalabaw. Gatas ng kalabaw, tuyo, ito suso. Yung pong, yung pong, ay hindi ko ba na-upload ata yung suso ko kagabi, ano? Hindi. Kinuha po namin yun, ano, madilim-dilim na, malakas pa ang ulan, para masuka. Yan, nasuka na po yan. Hindi na natin igagatayan. Ano lang po pagka umaga, yung lang sabaw nito, masustansya na. Bawang sibuyas na may, wala tayo atang patis. Wala tayong patis.
Dapat eh, wala.
Meron.
Idol, maglalagay tayo ng asin na masustansya. Masustansya basta-basta. Ayan po yung tuyo natin. Maglalagay na tayo ng kamatis para dito sa suso, mga idol. Lalagyan ko ng papaya ito at saka po dahon ng sili at saka dahon ng saluyot. Masustansya po ang saluyot eh. Pwede naman ihalo yung saluyot kahit anong luto eh. Number one, gulay. Pampahaba ng buhay. Itong tuyo, gusto nila niyan, yung tuyo at saka gatas ng kalabaw. Nung bata kami, linalagay uh, kami, inahalo namin yung mantika. Nung unang panahon siguro, yung mantika, eh, wala pang cholesterol. Ano? Ito po yung suso. Masarap na suso. Ayan. Ito sa probinsya, mga idol, uh, ano ka lang eh, mabubuhay ka sa mga tumutubo. Tumutubong likas ng ating Panginoon na binibigay, mga idol. Yan. Saan ka nagnakaw ng papaya? Ba't ko konti yung papaya? Ito po yung tuyo, mga idol. Tuyo para sa gatas ng kalabaw. Maganda yung nabili mong tuyo, napakalaki. Mga yung, ay, ay, kung sino po palang pupunta ako ng Divisoria, mamimili ako ng damit sa mga bata at saka sapatos. Yung pong nag-wholesale, uh, mag-comment lang po kayo sa akin dyan. O message niyo po ako doon sa Facebook ko, doon sa Romeo Sago Catacutan na may blue. Maraming maraming salamat pala. one point five na tayo, Ryan.
Oo.
Hindi ko na, ano ah, hindi ko na, ba, ba't hindi nakikita ngayon, ano? Ayan po, tuyo, tsaka, ano, good morning, good morning. Mga ika, maglalagay na tayong paminta. Mag, nang, nangingi ako ng paminta, magtatanim ako. Ako gusto ko maraming paminta. Masustansya din po pala yung paminta. Yan po, good morning, good morning. Yan po yung, ano, sinabawas suso na lalagyan ko na saluyot, mga idol, dahil masustansya saluyot. Ang ganda pagkabalaw, meron pang konting ano. Ayan, oh. Masarap po yan. Kahit na ano naman yung saluyot, pwedeng ilagay eh. Para lang nailaga. Masustansya. Tikman muna natin ang lasa ng maraming luya. May sili, may kamatis, mga idol. Parang tinola. Ang sarap. Good morning, morning. Good morning. Ito, maghahanda na tayo ng ah, masarap sa Ryan pagkagatas ng kalabaw, malpa, yung malambot yung kanin. Yan, no? O, konti na lang po yung nagtatrabaho dito. Nandun na sa tatay ko yung, sa kapatid ko yung iba. Maglalagay tayo ng asin. Is, yung isa sako itong nabili ko, but sab, yung dala niya, puti.
Oo.
Yung ito, iba-iba ang kulay nito.
Ah, naulan na.
Naulanan. Hindi, nandun sa loob.
Hindi, yan sa amin dyan, naulan na.
Ah, naulanan sa inyo. Ba, ba, lagyan mong daon doon ba? Ano? Ayun ang daon. Dapat uh, kakain tayo masarap pagka meron tayong saging dyan, meron tayong ano. Ba't linatag mo dito sa ano ko yung ano? Wala tayong mangkok-mangkok. Ayan, tanggalin mo muna yung iba.
Good morning, good morning. Idol, maglalatag, pabili ako ng saging. Ang daming saging na inog. Eh, si Boy, Boy Bato ko mga idol, bumili, bumili siya, ano, bumili siya, hindi inog. Bagay sa lupa tayo, inog na to, ano. Katas ng kalabaw, saging. Nasaan yung pinya natin? Pinya. Pantay-pantay, eh. Pantay-pantay lang yan. Kaso si Boy Bato ko, kumain na kagad. Maano yung ano niya, yung, yung sikmura. Yan, pinya. Lalatag natin yan. Good morning, good morning. Lalatag tayo ng mga pinya. Dapat marami na tayong nabiling pinya, no? Pero okay na yan, ati-ati kapatid. Yan, masustansya yan. Kukunti na lang tayo ngayon dito. Ay, yung palang sa ano, baka hindi pumunta sa resort. Yung, yung kung nagtatrabaho sa ate ko. Nanay ko kasi hindi na pwedeng magluto. Yung ano, marami. May edad na eh. Kaya pinaluluto ko na lang po sa resort. Good morning, good morning. Mga kanin, maglagay ka kanin dito. Kulang ito. Ito po yung tuyo, mga idol. Tuyo. Yan, tuyo. Tuyo, yan, oh. May kasamang mantika, mga idol. Yan, oh, tuyo. May gatas ng kalabaw at saka tuyo. Napakasarap, mga idol. Good morning, good morning. Banda ron. Hindi silang walang, uh, hindi kaya magdala ng ano, mangkok, mangkok. Mangkok ba ta? Ito yung sa akin, no? Saluyot at saka suso. Ayan, papaya. Hanapin natin yung saluyot. Ito po yung suso, mga idol. Oh. Sabaw. Iyan, no? O, sige, kayo na ang kumuha.
Ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Lord, maraming salamat po sa panibagong blessing na natatanggap namin ngayong umaga. Naway maging kalakasan ito upang magampanan namin ang aming trabaho sa buong maghapon. Amen. Kain na po tayo, mga idol.
Kain na tayo, mga idol.
Kain po tayo.
Ito, oh. Ang sarap po, suso. Ah, ang init. Kain na po yan.
Ng kalabaw.
Kats ng kalabaw. Ayan, ang bango niya, oh. Sarap niya. Good morning, good morning. Kain na po, mga idol. <laughs> Ay, boyet ko, oh. Ba't nandito ka, Yet?
Ayan, dito yung duty namin eh.
Maganda. Saan mo nabili patal mo, bayet? <laughs>
Well, dyan sa ukay-ukay.
Oh, ayan. Ayan, oh. Yeah, sa Sabado, lahat ng short ko, bigay ko sa inyo, ha. Ayun. Ah, uh, tingnan niyo yung mga size niyo, bagay.
Ako, ako twenty-two yung waistline ko eh.
twenty-two. Tingnan mo tingnan mo muna. Ayan, sexy eh. Harap ka muna para makita yung ano mo. Harap ka.
One ball ka.
Ah, wala zipper. So, hayaan mo na.
Tira.
Hayaan mo na yan.
Kumakain sila.
Ay, umiwalay mga idol, tinatago yan niya yung dalawang iwang baboy na dala niya. Baon niya, yan, oh. Ito po yung saluyot, mga idol. Oh. Saluyot na masarap. Sarap na, no? Sarap na sabaw, no?
Kain na po mga idol. Ilibot mo doon. Ayan si Bulako. Alaga ko po yan. Bata pa. Ay, tatlong taon pa lang. Yan. Mag-iigo po ng mga masarap na sabaw. Wala tayong ano eh, ting-ting eh. Mm. Yung ting-ting, puro kami, ginaganyan lang namin ito. Yun, oh, lalabas po yung katawan ng suso ito. Hmm, sarap na. Pampagatas lahat ang kinakain natin. No. Para tayong bagong panganak. Ito, saluyot to. Kain na po, kain na. Kain na po. Wala tayong kutsara, no? Wala na, no? Ito, saluyot, oh. Saluyot, saluyot, saluyot. Para yan. Ba't puro asin yung saluyot ko? Naray. Ang sarap na sabaw, parang ano, masarap pa sa tinola. Lagi, Noy, kuha sa akin. Yung pinya kong kinagat kanina, nahanap ko, nandun pala sa kanya, kay Dagot. Diba? Kain na po. Kuha kayong kanin.
Ano?
Ha? Ubala, oh. Kain na po tayo. Ang sarap niya, mga idol. Gatos ng kalabaw, tsaka tuyo. Kahit na hindi ka na magano ito, sarap niya, oh. Kahit na hindi ka na magasin, may tuyo lang, masarap na. Kahigop na sabaw na suso. Masarap pa sa tinolang manok, ano? Sa luya, kung hindi ko makuha, wala tayong kutsara. Kain na po mga idol. Good morning, good morning. Kain ka. Tapos yung ano, isang bote. Ay.